Marami daw na nasa loob ng military natin na sumasang-ayon sa kanyang panawagan sa ating Pangulo. Well, of course, medyo ano na nga yun, ha, malaking taya yung
Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang natin itong magandang komentaryo ni Atty. Trixie Angeles doon po sa statement naman ni General Brawner patungkol sa katayuan ni Vice President Inday Sara sa gagawing sistema ng Marcos administration. Ito nga ho yung may kinalaman sa peace talks na magpapalaya ng libo-libong rebelde at makipag-usap sa usaping pangkapayapaan na tinutulan naman ni Inday Sara. Dahil nga po ito ay pakikipagsundo sa mga demonyo at mga traidor at hindi sinsero ang mga komunistang grupo. Na agad naman nakakuha ng simpatiya si Vice President Inday Sara sa mga militar. At galing ho mismo yan kay Brawner. Ang sabi po ni General Brawner sa interview at na-upload na rin po natin kagahapon yan. Ito yung eksaktong sinabi niya. "I cannot blame the Vice President for saying this. In fact, this opinion is shared by so many in our country, even soldiers. In our Viber group, there are similar sentiments because of the experience we've had with them." Dugtungan ko lang kasi putol yan sa ano eh, yung nakaplas sa inyong screen. Sabi niya, "We have sat down with them to talk peace, but what they were really doing was strengthening the New People's Army." Iyon naman po talaga ang nangyayari. Habang nakipag-usap ang gobyerno sa mga representante ng komunista patungkol sa usaping pangkapayapaan, which is na-experience ni Inday Sara at ni Tatay Digong yan, nagpapalakas naman ho sila ng kanilang hukbo. So hayan, maliwanag na nakakuha ho ng suporta si Inday Sara tungkol sa kanyang opinyon at statement sa balak ng Marcos administration. Narito, pakinggan natin ang statement naman ni Attorney Trixie dahil nagulat ho siya talaga dito sa statement ng Armed Forces of the Philippines, lalo na po galing mismo sa Chief of Staff.
Pakinggan natin si Atty. Trixie.
Si VP Inday, nag-comment po ang ating Chief of Staff ng AFP at sinabi na suportado daw si VP Inday sa kanyang statement tungkol sa amnestiya.
Mhm. Oo. Sabi yan.
And as a matter of fact, marami daw na nasa loob ng military natin na sumasang-ayon sa kanyang panawagan sa ating Pangulo.
Mhm.
Well, of course, medyo ano na nga yun, ha, malaking taya yung sinabi ng ating magiting na Chief of Staff ng AFP.
Mhm.
Because as we know, hindi dapat nagkukomento sa politika ang ating mga sundalo at mga opisyal ng military.
Oo, sa politika, yes.
Pero since this involves in them directly, dahil sila po ay naaapektuhan ng ganitong polisiya, maganda na rin na naririnig ang kanilang panig.
Mhm. Side, yes.
And buong tapang na nasabi ni General Brawner na sinasang-ayunan si VP Inday dito. At sana po ay pakinggan ito ng ating Pangulo. Bakit natin uulitin ang isang failed experiment? Kumbaga, matagal na nating sinasabi, matagal na nakita na, di ba? Nag-all out si Presidente Duterte. He gave everything that these people asked for. And what did they do? They bit the <laughs> hand that fed them.
Mm.
Or even worse, they betrayed the people. Kasi ang dami nilang nakuha sa gobyerno, but in the end, according to our military people, nagpalakas lang sila at bumili ng oras para lumakas.
Hmm.
So, alam nyo, ma-confirm ko din kasi may mga kinausap ako na ilang mga kaibigan natin dun sa Uniformed Services, lalong-lalo na sa AFP, at sinasabi nila na ang nadinig nila kay VP Inday ay mismong naiisip din nila. They leave everything into the hands of the, into the discretion, to the discretion of our President. At kinikilala nila na ang Pangulo ang talagang gumagawa ng polisiya ng mga ganito. Gayunpaman, para sa kanila, because they are directly affected, nangangamba sila, na gagamitin lang ito ng mga taong na-offera na nito dati.
Mhm.
In exactly the same terms, because it's exactly the same proclamation. Eh, sana kung sino man yung nag-abiso sa ating Pangulo na gawin ito, ay mahabag naman.
Mhm.
Kasi, pag lumakas yung kakarimpot na kakaunting population ng mga ano, ng mga rebelde dito, pag binigyan natin ng panibagong lakas ang mga ito, sino ba ang unang tatamaan?
Hmm. Oo. Makakaliwa. Mhm. Naku.
Di ba yung military natin?
Mhm.
Sabi ni Rush, VP Sara as second highest position in the Philippines ay hindi pinakinggan ni Presidente. Parang walang respeto kay VP o iba ang tingin ng mga officials kay VP Sara.
Ah, walang respeto.
Well, I don't want to speculate on that. Wala akong evidence either way, ano?
Mhm.
Pero, tama kayo that the VP, being the co-vice chairman of the NTF-ELCAC, also understands what she's talking about. And in addition to which, has personal experience dito sa insurgency. Natamaan ang Davao City and she did not forget that.
Mhm. Definitely.
Na nakita niya mismo yung mga biktima na ito at sino bang may gusto na maulit-ulit pa ito all over the country.
Wala.
Tama, we want peace. But peace should not cost this much.
Mhm.
Peace should not be at the cost of, should not give up our gains. And in fact, hindi dapat ma-delay ang peace at saka justice.
Mhm.
Pero that is what's going to happen if we're going to repeat the things that have already been done and expect na the enemy, because they are still the enemy, will act differently. Actually, ang pinapanigan natin dito ay yung tama at saka yung bayan.
Hmm.
So, unahin natin ang bayan. Pero ang nakikita ko kasi, nung panahon ni Presidente Duterte, maging hindi man perpekto, nakikita ko na gumagalaw ang mga bagay-bagay, ang polisiya. At saka nakikita ko na cohesive ang policy. So, although nakikita natin na may activities naman in this administration, hindi ko rin maipagkaila na nai-impatient ang taong bayan dahil sa may mga pressing issues pero hindi natin nararamdaman po, hindi natin nararamdaman masyado yung paggalaw sa mga ganun.
Mhm.
Okay, ayan po ang pahayag ni Attorney Trixie Cruz Angeles. Ang nagustuhan ko lang sa kanyang komento ay isang malaking taya ang ginagawa ni General Brawner sa kanyang statement. Tama ho yun. Kasi nga po, siya po yung Armed Forces of the Philippines sa Chief of Staff eh. Dapat nga hindi sila nakikialam sa usaping politika. Dapat neutral. Ito ang nakapagtataka. Bakit nagkaroon ng statement itong si General Brawner at ipinalabas sa kanyang interview sa CNN Philippines pa? Isa lang ang ibig sabihin yan eh. Meron po talagang butas na nakikita ang mga military sa pulisiya ng Marcos administration. At ngayon ay nakikitaan nila si Vice President Inday Sara.
ng magandang polisiya na nakakatulong sa kanilang hukbo, sa kanilang hanay, at lalong magtataas ng moral ng mga militar. Tandaan niyo po, sinabi ni Brawner, nangyayari na po yung peace talks noon eh, paulit ng paulit lang eh. At nagpapalakas lang ho sila lalo ng puwersa habang merong peace talks. Abangan na lang ho natin kung ano po ang mangyayari sa mga statement ni Brawner na ngayon ay napansin ni Attorney Trixie Cruz Angeles na itong si Attorney Trixie, DDS ito talaga. At tandaan nyo, nagiging spokesperson din ito ni BBM. Abangan na lang ho natin ang susunod na mangyayari sa administrasyong ito.